Ako ha, pa-start ko lang ha.
Ah, putang ina!
Ha?
Ay!
Sige po, teka lang ha.
Ah! Ah! Aray ko! Yung mukha ko! Putang ina mo!
I-start ko na ha.
Aray ko! Aray ko! Putang ina mo! Ay!
Pakinggan mo ha, i-start ko.
So yun guys, may naisip akong kalokohan habang nasa C R ako. Naliligo kasi ako kanina eh, nabasa pa yung buhok ko. So may naisip akong kalokohan dito sa sasakyan. Ito, ito yung mga sasakyan namin guys. Yan. So ipaprank ko sila. <laughs> Basta mapatulong ako sa kanila, open ko lang yung hood. Teka lang, sikip. Yan, ito na. Open natin. Ayan, yan. Ito, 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 ito guys. Yan. Ito, dito ako magpapatulong guys. Yan. So, papatulong ako sa kanila tapos babagsak ko to. Tara.
Ang hirap.
Ano yan, Ting?
Kaya pa ako hinihingal dito eh.
Bakit? Ano bang nangyari dyan?
Kanina papunta ako S M tumutunog.
Ha?
Yari ako na ito kay Sob.
Natunog?
Oh, ito yung sa banda sa baterya. I-ano mo nga, i-pakinggan mo nga kung pakikinggan mo lang, ganun oh.
Hindi ako marunong yan eh. Papakinggan ko lang. Sasabihin ko sa'yo pag ano.
Oo, tas, tas i-start ko.
Okay, sige, sige.
Pakinggan mo. Yan, diyan ka na, i-ano mo.
Tara, sige, sige.
Okay.
Papakinggan ko.
Hintayin mo ako ha, pa-start ko lang ha.
Sige, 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 sige. Ah, putang ina! Oh! Sakit, boy! Gago ka talaga, hayop ka.
Uy! Tara, tara, Lindy.
Ano?
Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Saan ba pupunta? Ta ha?
Bibiling sabon.
Tulungan mo na nga ako kasi nasiraan ako kanina doon ng papuntang mall.
Bibiling sabon.
May kumakalansing kasi dito sa bandang baterya, ewan ko.
Ano naman alam ko dyan? Wala naman alam dyan.
Hindi, gagawin mo lang naman kasi pakikinggan mo lang kung may tunog. Kung may kalansing-kalansing pa, tapos i-start ko.
Ah, ganun.
Oo, then, pakinggan mo lang ng gano'n, tapos i-start ko na sa loob. Dali na, pakinggan mo na.
I-start mo?
I-gaganon ko lang, oh, yan. Ya- yan.
Sige.
Tapos, pag i-start ko, dat maririnig mo na lang singawi. I-start ko na, ha.
Ah, sige. Ay!
<laughs>
Ano mo sakit? Ayop.
Pete, ano? Tangina na, kanina ko pa inayos eh.
Ano ba nangyari dyan?
Wala nga, may tumutunog nga kanina pa.
Sakto-sakto! Expert!
Yung ina mo, expert. Ako na mag-aayos. Hawakan mo to. Dito banda yun eh. Ay, i-start ko na lang. I-start ko tapos paki, pa, ano, pakinggan mo kung may kalansing.
Hindi na pasok ako dyan!
Tanga, hindi ka na mapapasok. Ganun lang oh. Pakikinggan mo lang naman kasi. Yan. Huwag mo hawakan dyan, tangik. Maano, yung baterya. I-pakinggan mo, gaganon ka lang oh. Oh. Tapos, i-start ko ha.
Sige, sige.
Kasi po, teka lang ha.
Ah! Ah! Aray ko! Yung mukha ko! Putang ina mo!
Ay!
Aray ko! Ang ina mo, putik! Sakit! Tangina mo! Tangina, sakit!
So yun guys, si Jeron naman tatawagin natin sa bahay. Teka lang, wait nyo ako. Wait nyo ako ah.
G, tulungan mo nga ako, G.
Ano ba yun?
Hindi, kasi kanina pa may kumakalansing dito sa ano yung sasakyan eh. Dito, kanina pa, hindi ko maayos. Yung pag-drive ko kanina, papunta akong S M.
Oh.
May, may kumakalansing dito, bandang baterya.
Tapos?
Ito, ito, ito.
Oh, gagawin?
I-start, i-start ko, tapos pa...
Mag-ground pa ako dyan eh!
Tanga, gaganon ka lang naman, oh. Pakikinggan mo lang yung kalansing kasi delikado yun. I-start ko, tapos pakinggan mo lang, ha?
Sige.
Dito, banda dito yun, oh. Sa may ano. Dito mo pakinggan, oh. Dito sa may, ano.
Tangina, baka mag-ground ako dito eh.
Hindi, hindi ka magaground dyan. Kaya mo lang, tingnan mo. Yan, yan.
Oh.
I-start ko na, ha?
Okay.
Sige.
Aray ko! Aray ko, puking ina mo! Ay!
Oy!
Ina to!
Oy!
Ay! Ina mo!
Aray! Aray! Aray!
Ina mo, sakit sa likod. Ina to eh.
Pakinggan mo, ha? I-start ko. Okay.
Ah! Ina ka! Iangat mo! Iangat mo! Iangat mo! Putang ina ka!
Aray!
Ina ka eh. Parang gago ah!
Aray na!
Ang tabi!